Hi sa lahat. Serbisyong Analytical na Nakikipag-ugnayan System, GURU.Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay pag-aralan natin ang bawat indicator ng mas detalyado. Kung kinakailangan, maaari mong i-pause ang video. Iminumungkahi naming tingnan ang bawat parameter ng korporasyong pinag-uusapan ng mas maingat. Susuriin namin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Verastem, Incorporated, ticker, A L M. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang impormasyon simula noong Marso labing walo, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya Verastem Incorporated na bibilang sa subkategory. Cancer General, isang daan at apatnapu't apat na organisasyon ang lumahok sa pagtatasa, ito ay lubos na kinatawan. Isasaalang-alang namin ang mga desisyon sa mga order batay sa mga resulta ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay ang mga sumusunod, minus walo punto lima sa isa zero puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay minus isa punto pito puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng buong merkado sa kabuuan, maaari nating tandaan na ang average na resulta para sa U S stock market sa kabuuan ay isa punto siyam puntos. Laban sa score na minus walo punto lima puntos mula sa Verastem, Incorporated. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga pagbabahagi ng isang kumpanya Verastem, Incorporated at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang shares ng kumpanya Verastem, Incorporated nagpakita ng dynamics ng minus tatlumpu't dalawa punto anim porsyento. Laban sa mga pagbabago sa presyo para sa subkategory na labing-anim na punto lima porsyento. Hindi ito malinaw na nagpapahiwatig ng anuman, ngunit kinakailangang tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya Verastem Incorporated nagkakahalaga ng U S dollar zero punto tatlo dalawa bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay U S dollars isang daan at apatnapu't anim bilyon. Verastem Incorporated account para sa isang bahagi ng zero punto dalawa dalawa porsyento, ito ay isa sa mga napakaliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollar zero punto zero isa bilyon. At ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay U S dollars limampu't anim bilyon. Verastem, Incorporated bumubuo ng isang bahagi ng zero punto zero isa lima porsyento. Sa paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at capitalization ng balance, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Verastem, Incorporated sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay zero punto dalawa dalawa percent.
Ang capitalization ng balance ay zero punto zero one lima porsyento. Ito ay siyamnapu't tatlo porsyento mas mababa kaysa sa bahagi ng halaga sa pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa merkado at halaga ng libro ng subkategory, masama, minus isa puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng nasuri na kumpanya ay nagkakahalaga ng U S dollar zero punto zero one bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay kumakatawan sa isang daan porsyento ng equity ng isang kumpanya. Resulta sa antas ng utang ng kumpanya, masama, minus isa puntos. Ang balance ng presyo ng stock ng kumpanya sa tubo ay tumutugma sa zero. Average para sa subcategory zero. Pagtatasa ng halaga ng merkado sa kita nito kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars siyamnapu't apat milyon. Ang mga inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan ay hindi alam. At masama yon sa presyo ng kumpanya. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory. Masama, minus isa puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay tatlumpu't dalawa punto dalawa. Ang average ng subkategory ay pito punto anim at tatlong daan at dalawampu't apat percent na mas mataas kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng presyo ng stock ng kumpanya sa kita nito kumpara sa mga indicator ng mga kumpanya sa subkategory. Masama, minus isa puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isa zero milyon. Pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay hindi alam. At masama yon sa presyo ng kumpanya. Isang pagtatasa ng tinantyang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga nasa subkategory. Masama, minus isa puntos. Ang margin ng pagbebenta ay minus siyam na daan at tatlumpu't lima punto anim porsyento na may average sa subkategory na minus animnapu't lima punto lima porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay walong daan at pitumpu punto isa porsyento. Pagtatasa ng marginality kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga tauhan sa subkategory ay zero punto isa lima walo porsyento. Ito ay tatlumpu't siyam porsyento mas mababa kaysa sa bahagi ng market capitalization. At ito ay nagpapakita ng pagkakaiba sa pagitan ng kasalukuyang presyo sa merkado ng organisasyon Verastem Incorporated, malamang patungo sa muling pagsusuri. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng organisasyon ay apat na libo apat na daan at pito thousand dollars. At sa subkategory ay mayroong tatlong libo isang daan at limampu't pito thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay tatlumpu't siyam punto anim porsyento. Pagtatantya ng halaga ng market capital bawat empleyado kumpara sa mga indicator ng mga subkategory na kumpanya. Matitiis, zero puntos. Ang tubo para sa bawat empleyado ng kumpanya ay minus isang libo dalawang daan at pitumpu't siyam punto lima thousand dollars. Average sa subkategory, minus dalawang daan at pitumpu't isa punto pito thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay tatlong daan at pitumpu't isa porsyento. Pagtatantya ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory. Matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang mga benta sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay U S dollars isang daan at tatlumpu't pito libo sa subkategory na apat na daan at labinlima thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay dalawang daan at tatlo porsyento. Pagtatantya ng bahagi ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory. Matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay labinlima punto dalawa porsyento, na may average para sa subkategory na pito punto tatlo porsyento. Ito ay isang indicator ng posibleng short squeeze risk. Teknikal na tagapagpahiwatig R E A labing-apat na nagpapakita ng antas na animnapu't anim porsyento para sa kumpanya Verastem Incorporated. Samantalang sa subkategory ang antas ng R C labing-apat na ay limampu porsyento. Potensyal, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay sinipi na mas mababa kaysa sa mga Verastem Incorporated. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars pito punto dalawa dalawa. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars labindalawa oras limampu't anim minuto. Ang dynamics ng aktwal na pagtatantya at pinagkasunduan na pagtataya ay humigit kumulang pitumpu't apat porsyento. Pumunta tayo sa talahanayan ng order na magagamit ng lahat, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat sa mga desisyon sa season na ito na may sistema ng pagsusuri ng Sanggunian GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng mga seguridad Verastem Incorporated. Sistema ng impormasyon sa pagsusuri GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa upang buksan ang pagbebenta sa U S dollars pito punto dalawa tatlo bawat bahagi.
Ang organisasyon ay tinasa gamit ang pamantayan sa pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa apat punto tatlo pito. Ang stop loss ay nakatakda sa sampu oras siyam minuto. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay magsasara ang order ng hiwalay sa pagtatapos ng session sa Abril labimpito, dalawang libo at dalawampu't lima, o sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, magiging pangunahing buy order. Ang video sa pangunahing deal ay naipublish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng alinman sa mga order, pangunahing o pagbabalanse, ang isa pang order ay naayos sa aktwal na presyo. Maraming salamat sa madla sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng tulong mula sa GURU.Markets.